Magandang araw muli mga kaibigan. Tayo nagbabalik dito sa aming backyard at sa aking YouTube channel. Ngayong araw, magpupurga naman tayo ng ating mga going one month old at going two months old. So nung nakaraang vlog, nag-vaccine tayo. So yun yung mga programa na ginagawa namin dito mga kaibigan, vaccination and deworming. Samahan nyo ako para mabigyan ko kayo ng idea. At disclaimer lamang po muli, ito po ay base sa aming experience at practice dito sa aming backyard. Hindi ko po sinasabi na ako ay eksperto o gayahin nyo. Pinapakita ko lamang po para may basehan kayo. Tara mga kaibigan, samahan nyo ako. Bago tayo dumako doon sa ating topic for today mga kaibigan, mag-update muna ako dito sa ating mga alaga. Ayan, meron na pala tayo napisa na native chicken. So ito yung pinakita ko ng mga nakaraang vlog doon sa ating isang breeding pen, yung naglimlim sa lupa. So twelve dapat yan mga kaibigan. Perfect na sana yung twelve eggs na napisa niya. Kaso ang problema nung nilipat namin sila dito nung gabi, kinagabihan, nawala yung dalawa, may tumangay. Kaya sampu na lang yung sisiw natin dyan. So going one week old na yan mga kaibigan. Malapit na rin natin silang bakunahan. So nakakatawa dahil nakakapag-produce tayo ng maraming native chickens. Pagdating ng tag-ulan, malalaki na to. Hindi na tayo mahirapan mag-alaga masyado. Kaya sinasamantala natin na i-breed ng i-breed yung mga native hens natin para habang maganda yung panahon, mangitlog sila ng mangitlog. So ito pala mga kaibigan ang plano ko. Once na going one month old na yung mga sisiw, ihiwalay ko na yung inahin natin, ikukulong natin para mahiwalay yung mga sisiw at mag-breed ulit yung ating inahin. Ayan, magaganda at masisigla yung ating mga sisiw, malalaki. Ayan mga kaibigan, magpapakain muna tayo ng ating mga native chickens na mga bitaw. So yung iba natin kasi mga manok, masyado na magala. Kaya ang hirap na tawagin, minsan nandun na sa pinagpupuntahan nilang pinagkakainan. Pero dito lang din naman sa loob ng aming bakuran. Yan, wala pa yung iba mga kaibigan, nakagala na kasi. So ito mga bitaw na to mga kaibigan, sila yung mga binakunahan natin nung nakaraan. Bali walo yan. So binitawan ulit namin sila dahil napurga naman na namin, nauna ko silang pinurga nun. Tsaka ayaw muna namin ikulong kasi baka manibago sila. Sayang naman, malalaki na bigla pang madadali. Kaya minomonitor na lang namin kung saan sila pumupunta at nanginginain. May mga markings naman na yung mga paa nila. Pagdating sa pagde-deworm ng ating mga alagang sisiw mga kaibigan, ito ay isa sa pinaka-komplikado rin na ginagawa natin. Kasi hindi rin basta-basta ang pagpupurga. Parang vaccination din yan, nagdudulot din yan ng stress at pagbabago sa katawan ng ating mga alaga. So bakit ba natin ginagawa ang deworming? Kasi sa early stage ng mga sisiw mga kaibigan, maaari nang mag-develop ang mga internal parasite o yung mga bulate. Ang kadalasang bulate na nakikita ko kapag nagde-deworm, yung mga ringworms. Yun yung mga parang sinulid na kulay puti.
So isa yon sa pumipigil sa kanila sa kanilang paglaki dahil mas ina-absorb nun yung mga nutrients galing doon sa ating mga patuka at hindi nakukuha ng ating mga alagang sisiw. So isa yon na prevention para hindi masayang yung ating mga vitamins at yung ating mga patuka. At the same time, mabilis lumaki yung ating mga sisiw. Kasi pag wala silang mga parasite sa kanilang mga bituka, mas mabilis yung kanilang paglaki at hindi sila mai stress. So ang pagpupurga mga kaibigan, kailangan natin mag-fasting. I-fasting natin yung ating mga sisiw. Kaya mas maganda magpurga sa umaga kagaya itong gagawin namin. So kagabi pa lang, tinanggal na lahat ng feeder tsaka waterer para wala silang nainom o nakain. Mas maganda na walang laman yung mga butchi o bituka ng ating mga sisiw para pag ininom nila yung ating pang-deworm ay diretso sa kanilang sistema at matutumbok yung mga parasite. So sa ganung paraan mga kaibigan, mas e-epekto ng maganda at mabilis yung ating pamurga. Kasi pag hinayaan natin na may laman yung butchi nila, so yung effectivity rate ng ating pamurga ay mas mababa. So kailangan ma-flush lahat yon. So pag naibigay na natin yung pang-deworm natin, mag-ooras lang tayo niya mga thirty minutes, pwede na natin silang pakainin. So bakit natin sila papakainin? Para magsimula na silang dumumi mga kaibigan. Kasi kapag wala pa ring laman yung kanilang bituka, hindi nila maipa-flush yung mga parasite sa kanilang bituka na napatay ng ating pamurga. Kaya kami, ganun ang practice namin, after thirty minutes pakain na, tapos after thirty minutes painom. So hindi natin papakainin agad after natin maibigay yung pamurga. Ito pala mga kaibigan, yung mga batch na pupurgahin natin ngayon. So isang going one month old at isang going two months old. Bali, dalawang grupo yan. Yung mas maliliit, yung mas bata. Ang gagamitin kong pamurga mga kaibigan, itong Bastonero Plus. So hindi po ito sponsored. Ito po ay aking ginagamit talaga. So ito yung pamurga natin na ibibigay. Tinitimpla to sa tubig. Tapos saka natin ipapainom. So five grams ito mga kaibigan, pang one gallon ito. Ang nakalagay dito, fifteen grams per ten kilogram ng feeds. Pero hindi natin pinapractice yon. Ang practice natin ay laging tinitimpla sa tubig. So ipapakita ko sa inyo kung paano gawin mga kaibigan. So ito yung gagamitin natin pagtimplahan mga kaibigan. Kung napapansin nyo, konti lang yung tubig na nilagay ko. So tatapangan ko kasi yung pagtimpla para mas maganda yung epekto sa ating mga alaga. So paalala lang mga kaibigan, mas maganda na sa umaga kayo magpurga para less stress. Yun yung practice ko dito at wala naman akong nakitang mali sa ginagawa ko. At wala din akong nakita na ikaka-stress ng ating mga sisiw. So ihahalo lang natin dyan yung ating pamurga. Magkukulay blue yan mga kaibigan.
Ayan, kapag nailagay na natin, ihahalo lang natin maigi. Tapos ipapainom na natin ito. Ilalagay ko lang doon sa kanilang mga waterer. Yung sinasabi ko kanina mga kaibigan, kung bakit dapat wala silang kinain o ininom. Ayan, kung makikita nyo, tinatapat ko pa lang tong waterer nila, sinusundan na nila. Ibig sabihin niyan, sabik na sabik silang uminom. Yun yung ginagawa natin para pag nilagay natin tong pang-deworm natin dyan sa kanilang kulungan, mainom nila agad. Hindi kasi natin to papatagalin dyan mga kaibigan. Kahit hindi nila maubos, basta nakainom sila mabuti, pwede na nating tanggalin. Hindi natin to ibababad dyan. Kasi nga mag-ooras tayo, after thirty minutes, pwede na natin silang pakainin. So tignan nyo mga kaibigan yung pag-inom nila kapag uhaw na uhaw yung ating mga sisiw. Ayan, di ba? Ininom nila kaagad. Yun yung isang benefit kapag na-fasting natin sila, mauubos agad nila yan. Kasi kapag may ininom na sila o busog na sila, hindi na nila yan papansinin mga kaibigan. At hindi magiging maganda yung ating pagdi-deworm kapag ganon. Kung makikita nyo yung pang-deworm natin, halos paubos na. So pag nagbigay tayo ng pang-deworm, yung eksakto lang na kaya nilang ubusin, kung di man nila maubos, eh halos wala nang matira. So yan yung isang technique na ginagawa natin para maging maayos yung ating deworming system sa ating backyard. So pupurgahin ko pa yung iba natin mga sisiw. So hindi ko na muna ipapakita yung iba mga kaibigan. Ito ay example lang para after ten minutes tatanggalin na natin yung inuman. Tapos bibilang ulit tayo ng thirty minutes bago natin pakainin. Ayan mga kaibigan, kung mapapansin nyo, halos wala nang matira doon sa ating pang-deworm. Ayan, nandun na lang sa level doon sa baba. Yan yung sinasabi ko sa inyo kanina na kapag uhaw na uhaw sila, eh talagang makakainom sila ng maayos. So dahil lumipas na yung oras na binigay natin, magpapakain na tayo mga kaibigan. Tatanggalin ko na yung pang-deworm para makakain na sila kasi gutom na gutom na talaga, nagwawala na sila. Ayan, ganyan lang yung practice na ginagawa ko. Sa ganyang paraan mga kaibigan, once na napakain na natin sila, magsisimula na silang dumumi. So obserbahan nyo lang yung dumi nila, kung may kulay green, ibig sabihin na flush out yung mga parasite sa kanilang bituka. Kapag malakas kasi yung ating pang-deworm, nalulusaw yung bulate mga kaibigan. Minsan kasi napapansin ko may mga tapeworm din, yung medyo malapad siya. Pag napurga pala sila, magwi-withdrawal yan mga kaibigan, mga three days. So kaya maganda bigyan rin natin sila ng anti-stress, yung electrolytes, para makatulong sa kanilang katawan. Sa akin, once na napurga na, nagbibigay ako ng Premoxil mga kaibigan. Yun yung pang-flushing pa natin, pang-flush out ng mga natitirang parasite sa kanilang katawan para mailabas nila lahat, para magtuloy-tuloy yung kanilang withdrawal. Ito pala yung natirang pang deworm mga kaibigan. Itatapon ko na to kasi hindi naman to pwedeng ibigay sa ibang manok. Pag ginamit natin to at may natira, tapon na to mga kaibigan. I-update ko na lang kayo maya-maya kung may mapansin ako na bulate na naidumi ng ating mga sisiw. Ayan mga kaibigan, makalipas ang ilang sandali. So may napansin ako mga mamasa-masang dumi doon sa ating mga pinurga. So normal lang yon mga kaibigan kasi parte yon ng pagpupurga natin. Pag nagpurga tayo ngayon, magbibilang tayo ng fifteen days at uulitin natin mga kaibigan. Yun yung routine namin kapag nagpurga. At yun din yung nakalagay doon sa sachet ng pamurga mga kaibigan. Kailangan nating ulitin yon para totaling ma-flush yung mga parasite sa kanilang bituka. So ayan, kain lang sila ng kain. So ilang araw din natin silang obserbahan kung may magbabago ba sa behavior nila. Sa tingin ko naman mga kaibigan, malalakas yung ating mga sisiw. So update ko na lang ulit kayo sa next vlog mga kaibigan. Hanggang dito na lang muna ang ating video for today. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Sana may nakuha kayong idea sa ating vlog. Disclaimer lamang po muli, ito po ay base sa aking experience. Ako po ay hindi eksperto. Pinapakita ko lamang po para kayo ay magka-idea. So maraming salamat muli mga kaibigan. Ingat kayong lahat and God bless us all.